Mga kababayan, welcome sa ating programa ngayon.
Tuklasin natin ang mga pagbabago sa ating lipunang Pilipino.
Si Angelica Rizuelo Gomez.
Ako nga po pala si Trisha May Hughes.
Ako naman po pala si Jillian Nicolas.
At kami po ay maghahatid sa inyo ng mga balita tungkol sa kaibahan ngayon at noon sa panahon ni Balagtas.
Kayo po ay patuloy na nakikinig sa Balitang A to Z.
Noon, ang mga kabataan ay marunong makikipagkaibigan, hindi nag-aaway at nagkakaintindihan sila. Marunong silang rumispeto sa kanilang ngayon ay wala nang respeto sa kanilang mga kapwa, wala nang pagmamahal na ipinapakita sa kanilang mga kaibigan o kapwa, kahit babae man. Kahit pa man, ganyan ang mga kabataan ngayon at magkaiba na noon. Parehas pa rin, merong mga iilan na mga kabataan na magkakaibigan, merong magmahal sa kanilang mga kapwa.
Iba rin ang mga laro ng mga kabataan noon na nagpapasaya sa kanila kasama ang kanilang mga kaibigan. Ngayon, iba na rin ang mga laro na kinagigiliwan ng mga kabataan katulad ng paglalaro ng online games o paggamit ng mga gadgets.
Welcome to Mobile Legends! 5 seconds.
Kahit ganoon pa man, meron ding mga kabataan na nagbibigay din sa laro ng mga kabataan noon.
Gusto mo rin bang ganito kakintab ang iyong sahig? Gumamit ka ng Star Wax.
Star Wax, Star Wax, Wax.
Panahon noon.